Ngayon, umpisa na natin kung ano mas maganda gamitin. Gawin natin, haluin muna natin yung mga body filler para yung resin niya humalo. Yung parang itim na langis dyan. Yan, para humalo siya. Para hindi siya agad tumigas pag naka-open na, nakabukas. So maganda siya ipahid pag nahalo siya. Ayun yung mga hardener natin na gagamitin natin. Yung hardener naman nila, parehas lang naman yan. Magkaiba lang ng lagayan. Yung nga sa glasurit, kaunti laman ng hardener niya. Hindi kagaya ng hardener ng glasurit, marami. Ayan. Okay, maganda ipahid yung polituff. Maano siya, madulas. Smooth gamitin yung pagpahid ng polituff. Sa glasurit naman, okay din. Maganda rin siya gamitin. Smooth din siya gamitin. Halos di sila nagkakalay ng polituff sa pagpahid. Sa pagliha naman, grabe, sobrang kunat lihain ng polituff. Kawawa yung magliliha na ito. Makunat siya. Sa glasurit, subukan natin. Ayun, madali lang siya lihain. Nagbupulbos agad siya. Kaya sa akin, ang boto ko, glasurit mas maganda kumpara sa polituff. Yung polituff, sobrang kunat lihain. Pero kung polituff gamit nyo, pwede nyo naman punasan na lang ng thinner para lumambot. Mabilis na lihain niya basta may thinner. Sa glasurit, kahit walang thinner, pwede na. Maganda siyang lihain. Kaya ang boto ko, 10-7 sa glasurit. 10 sa glasurit, 7 sa polituff. Ayun lang. Thank you.